Tao po.
Alam ko nandiyan si... Andiyan na ba si Chachi?
Cheche. Hi po, magandang gabi po.
Yes.
Si Chachi po kayo.
Hindi po dito.
Ay, saan po?
Sa kabila po.
Ah, saan? Saan po kabila?
Kabila.
Ay, sorry po, sorry po.
Ay, <laughs> sorry.
Dito ata.
Sorry po. Oh, Xerox print hindi din dito, oh.
Tao.
Hindi naman yung nagpapa-Xerox.
Tao po.
Hindi.
Tao po.
Dito.
Kirara po, si Kirara.
Kirara, eh, bakla ba? Eh, may nakatira dito mga bakla nakatira dito. May bakla nakatira dito.
Ah. Ah, dito.
Ay, thank you. Thank you.
Ay, di.
Message yung aking ano, yun.
Ay, nadala-dala ko na.
Dadayo po. <laughs> Alisin.
Tao po.
Dali, amoy gabi na.
Tao po. Yes po. Magandang gabi po, Miss Kirara.
<laughs>
Ay,
Kaya kayo.
bakit?
Hi po.
Dali kayo!
<laughs>
Ano?